So, kain tayo. Nagluto ako ng ampalaya. At saka itlog. Naginaw na ako kanina, kahapon pala. Joke. Diba? Pag iiwan ako ni Lola, tapos kami lang dalawa ni Lolo dito. Dito ako kakain sa kusina para makipagtsikahan. Dahan-dahanin ko ha. Baka sabihin ninyo, ang bilis kong kumain. Mabilis talaga akong kumain. Kahapon, hapon ako nag-day off. Naubusan ako ng mainom. At saka naubusan ako ng kakainin kasi habang nagpapahinga ako sa aking rest day, gusto ko nakahiga or nakaupo lang ako sa gilid. Kahit saan, basta nakaupo lang ako. Kumbaga doon ako mag-rest. May rest naman ako dito. Iba pa rin yung nasa labas ka, di ba? Kasi yung kwarto ko, naririnig ako o naririnig ko sila. May nagtitinda na isang katulad ko. Tapos bumili ako. Sabi ko sabay-sabay, sipag mo naman. Ganun. Siguro ang dami mo nang naipundar sa atin. Ganun ba? Para mga ganun pakikipag-usap lang. Tapos habang hinahanap, kinukuha niya yung aking soft drinks na bibilhin at chichirya, hinihingal siya. Sabi ko, pahinga ka konti dito sa ano, kasi mainit, di ba? Pahinga ka muna, umupo siya. Tapos nagtsikahan na rin kami na parang ano ba, matagal na magkakilala. Sabi niya, may ano kasi ako, may pinapaaral ako, dalawa yung college ko at saka isang senior high at high school, ganun. Ay, ganun ba? Tapos yung sahod niya, nasa ano lang siya, minimum lang yung sahod niya. Kaya kailangan niyang magtinda para mairaos niya yung apat niyang anak. Sabi ko, oh, kaya sabi ko sa sarili ko, kung naghihirap ako dito sa trabaho ko kay Lolo, kasi mabigat yan si Lolo. May ano pa pala sa akin, may mas naghihirap pa pala sa akin sa panahon ngayon dito sa Hong Kong. Hindi na ikakaila, marami ding nagtitinda. Pero alam niyo ba, bihira lang talaga yung katulad niya na nandun ako sa beach, pupunta pa siya sa kabilang beach at pagkatapos na pupunta pa rin siya sa kabila. Kailangan pa niyang mamasahe at maglakad ng malayo. Tapos ang dami niyang dala. Naalala ko nung nagtitinda pa ako. Pero hindi ako pumupunta ng ibang lugar. Doon lang ako sa station. Hindi na ako pupunta man ako sa mga exitan. Pero hindi ako nagta-travel-travel para magtinda.
Sabi ko sa sarili ko, grabe yung kanyang, ano ba, yung kanyang sikap, mairaos lang yung kanyang pamilya, yung kanyang mga anak, mapagtapos lang niya ng pag-aaral. Sabi ko sa sarili ko, kung nakaya niya, kaya ko rin. Pero ayoko magtinda. Ayoko magtinda. Tapos, natanong ko, may asawa ka ba? <laughs> Chismosa yung hindi. Sabi niya, nandun na sa kabilang bahay. Tapos sabay sabi, parang yung bang dibdib niya na parang ay yung makikita mo talaga sa sarili niya na kinakaya niya, pero hirap na hirap siya sa kanyang pagtitinda, sa kanyang araw-araw, lalo't nagtatrabaho pa siya, di ba? Ito talaga yung number one pag nandito ka sa malayo. Habang pagod na pagod ka, hirap ka makakain sa gusto mong kainin sa loob ng bahay ng iyong amo kasi bihira lang yung mga amo na yung bang pakainin ka kung anong kinakain nila. Tapos, yung asawa mo pala nandun na sa, nung una daw painom-inom lang, simpleng inuman. Tapos, late na niya namalayan, nagpapadala siya sa kanyang asawa. Late na niyang namalayan na yung pinapadala niya, kasama na pala yung nagpapasarap sa kanyang asawa, yung nakikinabang, di ba? Iyon yung masakit. Kaya para sa mga anak na pinapaaral kayo ng inyong nanay nandito sa ibang bansa, mag-aral kayo ng mabuti. Hindi yan ginagawa ng iyong nanay na pag-aralin kayo dahil obligasyon kayo. Gusto lang nila na mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Diyos ko, parang na-touch ako sa kanya. Parang yung parang ang bigat-bigat ng ano ba, hindi ko maintindihan. Basta na wala akong pinagdaanan na ganun. Pero grabe, sabi ko, kung sabi ko nasa una, di ba, hirap ako dito kay Lolo. Pero mas may naghihirap pa sa akin. O, di ba? Ang tagal kong natapos kasi nakipagdaldalan pa ako sa inyo. Oh. Talong ito niluto ko. Nilagyan ko ng karne. Nagkamot ako, nagkamay ako para lami ang ako ang kaon. So, dili na din tamo dugay. Katabian ka ninyo, Inday. Bye. Kaon lang diyan.